Hi guys! Good morning! Yan guys, naglalaba ako ng uniform ko. Nasira kasi yung saksakan ng washing machine ko guys. Nagwawash naman ako doon sa baba pagka wala sila amo. Pero pag nandyan, malinis. Pero, wala na lang, sabay ganyan. Ng umaga. Ito sa kwarto ko. Nakapaglaba na ako kanina ng abaya. Yung abaya ko. Marami kasi binigay yung pati ng amo ko na abaya sa akin. Lalabhan ko muna. Abaya ng mga anak ng amo ko, ay kapatid ng amo ko guys, mga Amerika. Doon sila nag-aral sa Amerika guys. Ang gaganda nila. Matatangkad. Parang mga artista. Pagka-age, akala mo may mga artista sa bahay ng matanda. Nakagown sila, magaganda nila. Inalaga ko lang yung medyo baduy kasi nagmana sa nanay. Hindi ko ano, hindi siya, ayaw niya yung, kaya, ayaw niya yung nagsusuot ng damit na ganyan. Gusto niya yung pantalon, t-shirt. Tapos bibilhan ng nanay niya yung mga damit na mga sexy. Pagkasuotin niya, ayaw din ng nanay niya kasi L daw. Sabi ko, huwag mo na sanang bilhan ng mga damit. Sabi ko, huwag dalagita yan. Dapat pasuot mo sa kanya yung mga gusto niya suotin. Sabi niya, bawal. Puro bawal sa kanya. <laughs> Kaya ako nagtaka kung bakit iniwan. Chismosa. Chismosa. Yan, guys, nag-ulam na ako. Nakailabay na comfort. Bango-bango ng aking damit. Kunti lang naman yung nilabhan ko guys. Kapag nandyan na, sobrang init. Alas 4, alas 9.
Guys, sampay na ako. Sampay ko na lang sa loob. Ayan guys, maglagay tayo ng towel. Mainit. Walang dryer. Maingay kasi pagka mag-dryer ako doon sa baba. Buong araw natutulog yung amo. Hindi naman niya nakikialam. Mamaya-maya alis din. Hindi. Umalis na yung mga kapatid niya, hindi siya sinama. Tulog kasi ng tulog, tinatawagan, hindi niya masagot. Kaya umalis na yung mga kapatid niya kahapon, puntang Kuwait. Yan ang trabaho ng amo ko, matulog. Tapos pagkagising doon sa Majilis, kain ng kain. Sa cellphone. Hindi naman niya nakikialam sa trabaho. Kasi walang alam. Kasi lumaki kasi sila ata may mga katulong. Kasi yung tatay niya parang artista ata dito sa Saudi noon, guys, yung kabataan pa. Kasi marami, kasi kuan, maraming mga picture ng kasama yung mga sikat noon na mga artista. Sabi naman nung katulong dati, kuan daw, singer, yung tatay nila. Yung tatay nila, 98 years old na, hindi nakakita, hindi na siya makakita, hindi na rin nakakarinig.
Guys, manok. Yan, mamaya-maya, mga 10, 20 minutes, kukunin ko din yung hanger ko. Kasi gumagawa kasi ng tinapay dyan sa baba, guys. Kaya yung amoy napupunta dito. Tapos yung doon sa kabila naman, dito sa kuan, sa gilid, gumagawa ng shawarma. Kaya ayaw ko magsampay dito kasi yung amoy. Di ba? Ganun lang yun. Buhay OFW, akala nyo masarap. Ganito ang buhay dito, <laughs> walang washing machine. Nag-awas na. Nilagyan ko ng tubig yung washing machine. In case kasi minsan, guys, walang kuan tubig. Kaya yung abaya, guys, so binigay. Ganun na lang, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless us all.